Ito, ito, ano yung ito? Ano yung ito?
Nun.
Ito yung nun sakina at saka yung tanwin.
Nun sakina. Tanwin.
Okay?
O tanwin.
Na, ano?
Malinaw.
Malinaw. Malinaw. Pag sinabing malinaw, walang
Hindi.
pagpapahaba
Eh, pagdulo, eh, isa ko muna.
Wala na.
ng ano?
Letra.
Ano yung pagpapahaba? Ano yung pahaba eh?
Let.
Ano?
Hindi makikita ko ba?
Ha?
Kasunod.
Meron makasagot?
Guna.
Una.
Guna. Haba.
Ikaw talaga, Kuya Abdurrahman eh.
Nasa, sabi ko sa'yo eh.
Sabi ko sa'yo.
Malinaw, walang pagbahaba ng wala.
Okay. So, malinaw ba?
Gunda.
Ay, dapat ma-memorize yun.
Yun ang unang-unang rules ng nun sakina wa tanwin. Yung al-idhar, yung al-idhar. Okay? O kaya, al-idhar al-halqi. Bakit tinawag na al-idhar o al-idhar al-halqi?
Kararating sa
Dahil, dahil sa mga letra niya ay lumalabas sa lalamunan.
Lalamunan. Lalamunan. Lalamunan.
Okay.
Aywa.
Kapag ang nun sakina o tanwin ay kasunod ng mga letra ng halqi, ito yung mga yon, okay? Ay babasahin ito na malinaw, ibig sabihin walang pagpapahaba na gunna. Okay? Nakuha natin. Ano yung mga letra na yon? Ilang letra siya?
Lim.
Anim.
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 Okay. So, ang gagawin ninyo, kasi ang, uh, ang, ang rules ng nun sakina wa tanwin is apat.
Hamza. Ha.
Ang pinag-uusapan dito, maliban, is yung mga letra ng uh, Arabic alphabet is mahati siya ngayon.
Ay. Gay.
Bakit? Kasi ang pinag-uusapan, tingnan niyo, pagkatapos ng nun sakina wa tanwin, ano yung kasunod? Halimbawa dito, ain. Ang ain, kasama siya siya, huruful halqi. Kaya, malinaw ang pagbasa ng nun, ibig sabihin walang pagpapahaba ng gunna. An'am. Huwag niyo ba, hindi, mali, nabasahin na an'am. Okay? Yan, yan, yan yung ibig ko sabihin. Okay? Kaya sabi ko, ang pinag-uusapan lang dito, malinaw, o di kaya pahabain mo yung gunna. Sa pagpapahaba ng gunna, is nahati naman sila sa tatlo. So yung una, is ito na yung una na, na malinaw.
Sa malinaw is wala siyang ano kaparehas. Ibig sabihin wala nang ibang rules kundi al-idhar lang. Sa rulings ng nun sakina wa tanwin, kasi mayroon ding mim as-sakina. So mim as-sakina mayroon ding al-idhar. Ibig sabihin malinaw din yung mim na wala siyang gunna.
Katulad din yan sa
Oh, katulad din ito. Okay. Pero sa al-idhar siya, ay sa sa mim as-sakina.
minimum sa
Uh, hindi kaya dito sa nun sakina. Pero halos magkapareho sila ng pangalan kasi ang, ang, ang ibig sabihin ng al-idhar actually is clear o malinaw. Okay, kaya dun sa mim as-sakina is ganun din.
ganun din
Malinaw din yung, kaya ito na, kita mo? An'amta. Mim na sukun.
أنعمت.
an an An'am.
Okay? Dito is wala ding pagpapahaba. Hindi natin an'amta.
أنعمت.
Okay? Ang kaibahan dun sa mim as-sakina is madali. Kasi bakit? Yung dalawang rules na pangalan is tigi-isang letra lang. Lahat na ng uh, twenty-six is nandito na sa al-idhar.
Samim sa akin.
Okay, sa mim as-sakina. Pero dito sa sa eh, sa nun sakina wa tanwin, okay, dito muna tayo mag-focus sa rules ng nun sakina wa tanwin, ang al-idhar ay mayroong anim na letra.
Anim.
Ito yon. So, i-minus ninyo ito sa twenty-eight na letra. So, ilan ang natira?
twenty-two.
twenty-two. Yung twenty-two na yon, hahatiin ngayon ng tatlong rules. Hahatiin ngayon ng tatlong rules. Okay? Kaya makikita ninyo, dito, sa pag-aaral ng uh, rules ng nun sakina wa tanwin, kasama palagi yung mga letra. Okay, didikit siya palagi. Pagkatapos ng nun sakina wa tanwin, ano yung kasunod na letra? Pag nakita ninyo yung kasunod na, na letra, malalaman ninyo kaagad kung paano ninyo babasahin ang nun sakina wa tanwin. Kaya ang i-memorize ninyo, ano? Yung pagkatapos ng nun, nun sakina wa tanwin, ano yung kasunod na letra?
Letra. Bago basahin dapat ito yung
Para at least alam mo na kaagad kung, kung ano, o kung paano mo babasahin yung nun sakina, may gunna ba o walang gunna, mga ganun ba? Okay? So para hindi kayo malito, yun muna. Halimbawa, ang al-idhar, ilan ang letra niya?
Anim.
Anim. Napakadali rin. Bakit? Kasi huruful halqi. Mga letra na lumalabas o ang makhraj niya ay sa lalamunan.
sa lalamunan.
Ano yung mga yun?
Lalamunan.
Hamsa, ha, ain wa ha, ghain wa kha. Okay? Huruf sa ang hamsa wa ha ay sa aqsal halq na tinatawag. Aqsal halq, ibig sabihin yung dulo ng lalamunan. Wasatul halq, ang ang uh, ang uh, ain sa ha saan?
Ain. Assalamualaikum.
Sa gitna ng lalamunan.
Wala na, alis na kami.
Okay? At sa gitna ng lalamunan. Kung ito, kung babasahin ninyo ito, mapapansin ninyo, yung Adam's apple ninyo is tumataas siya. Tumataas. Halimbawa, ain, ain, a, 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 tumataas siya.
Eh, wala naman.
Pag hindi yan tumataas, parang hindi nyo nakukuha ng tama.
Ah.
A, a.
Ah.
Ito naman. Ha. Kailangan muna, yung hangin muna. Ha.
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 Ha. Okay? May pagkakamali dito pag binasa mo ng ha.
Nangam.
May hangin siya. Ha. Aso, ha. Ah, makapal na. Ibig sabihin, matigas na yung pagbasa. Ha. Hindi ganun kami. Ha.
Ha.
Ha. Ah, ganyan ha. Okay? May, mayroon ding uh, tamang paraan ng pagbigkas ng mga letra. Okay? Hindi pwedeng ha. Okay, may hangin siya.
Para napapagod ka lang.
Ha. Alhamdulillah. Lima, alhamdulillah. Okay, may hangin kaso ma, ma ano ma ano makapal yung pagbasa mo, okay? Imbes na masabi ng alha, alhamdu. Okay? So mali rin yung pagbasa mo. Alhamdu, alham, ha. Ha, para alha, di ba? Hindi rin, hindi alha, kundi alha. Ha. Okay? Parang naiislang ba pag binabasa mo, di ba? Alha. Di ba? Ganun yung iba pag nagbabasa, di ba? Okay, so mayroon tamang pagbigkas. Okay? Fathul, Fathul Arabi, uh, Fathul Wasata, sabi ng uh, isa sa mga scholar natin, yung pagbukas ng bunganga sa pagbasa ng uh, ng uh, mga letra ng Arabic is uh, yung nasa gitna lang. Hindi ha, no? Ha, kundi ha, ha, hindi naman ha, ha, di ba?
Go.
Okay?
Go.
Hindi, nasa gitna lang siya. Okay. So, i-memorize ninyo itong anim. Anim lang na letra. Ang ghain, kha, saan naman siya? Sa adnal halq. Fadal.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Adnal halq. Ang adnal halq na tinatawag is sa unahan siya ng lalamunan. Dito. Ha? Kha. Kha. Kha.
Daming student mo yung ustad, ano yun?
Kha. Gha. Gha. Oh. Eh, ano eh, mal- malaki din yung ano kasi yung upuan, pang pang social yung upuan dito kaya kaya ano nagkalito. Okay. So, uh, sandali.
May sarili siyang upuan.
Ah, okay, wala na tayong ano.
Eh, ito ang matindi. Talaga nag...
Okay, pang last, pang last mga kapatid kasi alas diyes na, no?
Galing, may sarili, oh.
Sarili ko man.
Baka, baka susunduin na tayo ni, ano, ni Ustad uh,
Ang ganda, magaling, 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 magaling.
Oh, bro.
Abdullah.
Assalamualaikum.
Diyan mga pala dyan na si Ustad Abdullah pala.
Dala kang bangko, pang ano yan, ha?
Wala pa?
Tagayan to ba?
Tuloy lang, tuloy lang.
Tuloy lang.
Habang wala pa, i-diretso natin.
Tuloy niya.
Kasi yung doon naman is advance naman eh. Yung advance simula ten to twelve pa yun.
Mahaba yung ano nila. Kaya habang wala pa si Ustad, sige lang. Okay. So, ilang letra siya?
Ani.
Ani.
Anim. Ano yung mga yon?
Hamza.
Hamza.
Ha.
Ha.
Ain.
Ain.
Ha.
Ha. Ghain.
Ka.
Kha.
Okay.
Mashallah jazakallah.
Dito ang ghain, ha? Gha, gha, gha.
Ga.
Andito siya.
Ra. Ra. Ra.
Gha, gha, gha.
Gha.
Ganun din. Gha.
Gha.
Okay, yan ang pagbigkas. Okay.
Gha.
So, ibig sabihin, pag ang nunus sakina wa tanwin, pagkatapos niya, nakita niyo ang mga letra na ito, paano niyo mabasahin yung nunus sakina wa tanwin?
Malinaw.
Malinaw.
Malinaw na walang pagpapahaba na
Guna.
Pahaba.
gunna. Malinaw lang.
Malinaw.
Okay?
Malinaw po sa tubig.
Ganon. So, alam na ninyo. Ibig sabihin na nagkaroon na kayo ng idea. Okay? So, ima-minus ninyo itong mga letra na ito. Sa twenty-eight na letra, sa, dahil nakuha na natin siya, nandito na siya sa al-idhar al-halqi. Okay? Sa al-idhar. Ibig sabihin, malinaw yung nun sa kinautan. Okay. Palagi kong inire-remind sa inyo kasi bakit? Kasi baka, baka sa yung, yung mga iba kasi parang nalilito pa, di ba? Hindi pa nila gano'n. Basta, twenty-eight yung letra ng Arabic. Okay? Yung anim na ito, i-minus mo na para wala ka ng sakit ng ulo sa susunod na rules. Okay? Kasi hati-hati yung mga yan. Hinati-hati. Meron silang rules sa bawat letra. Pag pagkatapos ng nun sa kinawat tanwin, ano yung kasunod? Magkakaroon siya ng rules. Saan, yan, saan lang ito? Sa nun sa kinawat tanwin, ha? Pagkatapos, na, nakita mo yung tanwin. Halimbawa, letrang tanwin.
Anong sunod?
Ano yung kasunod? Bibigyan ko kayo example. Pero yan ang isang una, yung an, am.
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 Habang wala pa si Ustad, para sa...
An. Am. An. Am.
Am. Am. Am.
An. An.
Paano naman yung walang Adam's apple?
An. An.
Kaya nga eh.
Wala, walang sa...
Nataba eh.
Di ba?
Sad!
Lumubog sa tabay.
Basta, basta ang importante, di ba? Kasi, ah, ah, mayroon siyang, ano, mayroon siyang pag, ah, ah, yan ang hamza, ah, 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 pero, ah, ah, yun yung ain.
Alam mo, ako rin ha. Sad, wala talaga.
Wala ba?
Wala.
Hindi. Okay, wala. Pero subukan mo basahin ng ain.
Ain.
Ay.
Sige, basahin. Tapos hawakan mo. Yan. Tumatas hindi?
Ain.
Tumatas?
Ain.
Ain.
Ay.
Ah.
Ay.
Mataas.
Ain.
Aba.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ain.
Ay.
Kumain ka lagi ng mansanas, bro. Para magkaroon ka ng Adam's apple.
Ain.
Salam.
Sakal eh. Sakal lang.
Assalamualaikum.
May bagong balik. Bagong balik.
Okay. Tayo, tayo.
Kayo,
Kalalabas lang po, kalalabas lang. Delta catorce.
Tatakbo ka lang ng
Ha?
Oo.
Ah, siya ba
Sige, busy rin naman siya.
Kaya sa talaga yan.
Okay lang, busy rin naman si Ustad dito. Okay lang. Salam, salam.
Okay, Hamza. Example ng Hamza. Wa yan. Wa yan.
Ano, ano yung sa alala?
Ayan.
Hahabain.
Requirement.
Pero pagka pagka may hamsa yung alif sa halip, malinaw talaga siya. An.
Okay. Hamza. Unahin natin. Letrang Hamza. Yan ang unang letra ng uh, Al-Idhar Al-Halqi. Hamza, uh, ito yung halimbawa niya. Waw fatha wa, wa, ya fatha ya, ya, nun sukun, yan. Ano kasunod?
Wayan.
Hamza. Ito na yon. Okay?
Wayan.
So, malinaw ang pagbasa ng nun dito. Hindi natin binabasa ng wayan aw. Hindi? Wayan aw. Okay? Ito yung Hamza. Hamza fatha a. Waw, waw sukun, wayan aw.
Aw.
Na, na fatha na. Wayan aw na. Okay? Ano ang mali dito pag binasa ng?
May gunna.
Paano?
Wayan aw. Wayan.
Okay.
Ay, wayan talaga. Wayan aw.
Okay. Hindi, kasi pag, pag hindi mo alam, ay talagang maaring babasahin mo to ng pahaba. Okay?
Ayaw sumunod eh.
Wayan aw na, wayan aw na, mali. Bakit? Humaba ng kaunti yung una. Ang tama, wayan aw na, wayan aw na. Okay? Ganun ang isa.
Aw na. Ano?
Aywa.
Kasunod,
Hamsa.
ahadan abada.
Kailan balik? Balik natin.
A fatha a aha dan tanwin ito. Ahadan tanwin. Ito baka ano baka medyo, medyo malito kayo dito kasi ang tanwin dito may kasunod na alif. Okay? Pero ganun pa rin yan. Ahadan ah ano? Ahadan abada pala. Ahadan
Ahadan.
ahadan a ba da.
Ahadan.
Abadan din ito. Okay? Pareha sila.
Ahadan abad.
Okay. Dito, dito, sa unang halimbawa, anong ano makikita ninyo? Nun na sukun.
Sukun, malinaw.
Sa pangalawang halimbawa, anong makikita ninyo?
Dal.
Tanwin.
Tanwin.
Okay? Nun sakina wa tanwin. Okay? Yung nun na sukun, ang kasunod is hamza. Tanwin, ang kasunod is hamza. Dito, maaaring ma, ano, hindi eh, alif yung kasunod eh. Di ba? Hindi naman hamza eh. Hindi. Yung kasunod ng alif, yun yung titignan ninyo. Kasi dito, pag mag-stopping kayo, hindi nyo babasahin ng ahadan yan, kundi ahada, ganun na.
Ahada. Ahada.
Pahaba. Okay? Ganun din ito. Pag mag-stopping kayo, abada, hindi nyo babasahin ng abadan. Okay? Pero pag binasa nyo ng abadan, is wala namang uh, nabago sa meaning. Kasi yung nakalagay dyan is tanwin talaga. Okay? Pero sa rules ng pagbabasa ng Quran, ay hindi natin babasahin ng abadan, kundi abada ay ahada, ang abada, hindi abadan. Okay? So nakita natin ang tanwin, ang kasunod niya is, na, na, nandito yung hamza. So, nangangahulugan na babasahin natin ito ng hindi, ay nababasa natin ito ng malinaw na walang pagpapahaba na guna. Okay? So ulitin natin para doon sa mga oh, sa mga nahuli. Al-idhar ay, ay isa sa mga katawagan sa rulings ng nunus sakina wa tanwin. Okay, paano? Kapag ang nunus sakina, nunus sakina, okay, dito na tayo, nunus sakina, o tanwin, tanwin, okay, ay kasunod ng mga letra ng halqi. Ano yung ano yung halqi?
Assalamualaikum.
Lalamunan. Salam, wala barakata. Ano yan sa taas? Ah, panglas, panglas, okay. Yung letra, mga letra ng halqi, lalamunan, ito na, nilagay na natin dito. Ito yung mga letra ng lalamunan. Ano yun? Hamza wa ha, ain wa ha, ghain wa kha. Okay? Ay babasahin ito. Ano, ano yung ito? Yung nun sakina wa tanwin. Okay? Babasahin na malinaw. Malinaw, walang pagpapahaba na gunna.
Walang pagpapahaba. Gunna.
Okay? So, nilagay lang natin ito para this, ibig sabihin, alam na ninyo na talaga na pag malinaw is wala na siyang pagpapahaba. Hindi ninyo babasahin ng mahaba. Kaya ito, kung hindi binabasa ng wayan, aw, yun yung tinatawag na pagpapahaba. Wayan is humaba na. So, mali siya.
Yun yung guna.
Paano babasahin? Yun yung gunna. Oh. Gunna, ito yung mm, mm, yun yun.
Wayan auna. Wayan auna.
Okay? Sa, sa mim yun, sa mim. Okay? So, uh, so babasahin ito, wayan aw na at hindi wayan aw na. Okay? Babasahin ito na ahadan abada at hindi ahadan abada. Okay?
Ahadan.
Nakuha ninyo yung pagkakaiba at kung ano yung mali sa tama pagdating sa pagbabasa ng al-idhar sa rulings ng nun sakina wa tanwin. Okay sa inyo? So, so ganun siya. Ito is pattern na ninyo ito. Wala rin pagkakaiba. Either na ha, ain, ha, ghain, kha. Basta nakita ninyo ang nun sakina wa tanwin, ang kasunod ay mga letra na ito.
Aha.
Anim na letra, i-memorize ninyo ito kasi bakit? Para malaman ninyo kaagad kung paano ninyo mababasa yung nun sakina wa tanwin. Pag hindi ninyo i-memorize ito, pagbasa yun ng Quran, kung ano kayo basahin ito. Pero pag na-memorize mo na, ah, alam ko na anong rules ito, babasahin ito na ganito. Kalas, hindi na kayo mahihirapan. So, twenty-eight yung letra, ulitin ko, twenty-eight yung letra ng, ano? Ng Arabic alphabet. Ibawas ninyo itong anim, meron pang natitirang twenty-two. Yung twenty-two na yon, nandoon sa
Wayan.
Next.
tatlong rules ng nun sakina wa tanwin.
Next na yung next.
Meron pang idgham, iqlab, at saka ikhfa.
Ay, pa.
So, tatlo pa yun.
Wayan auna.
Mahati yung twenty-three na letra. Okay? So, ang kinukuha natin, hindi natin kinukuha yung maraming letra.
Nun sakina.
Yung marami, yung maraming letra, sa pinakahuli na yun. Bakit? Kasi kahit hindi mo na i-memorize yun eh. Ang i-memorize mo lang, ano, yung tatlo. Ano yun? Yung ito, yung, yung, yung,
Nun sakina tanwin.
E-club.
yung isa, yung idgham. Yung idgham is anim din lang.
Idgham.
At yung iqlab ay isa lang.
Idgham.
Kalas na.
Ba.
Yung, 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 yung natitirang letra sa ikhfa na.
Iqlab. Idgham.
So, hindi na kayo gaanong mahihirapan. Yun ang isa sa mga ina-advise ko minsan para mas madali nilang ma-pick up kung ano yung ah, pinag-aaralan. Kasi pag minsan, pag inano mo pa yun, ah, ma, ma, ano, marami pa eh. Okay, twenty-five na, ay fifteen pa na letra yun. Okay? So hanggang doon lang mga kapatid. Wa subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah.
Walang magbubukas ha.
Okay, burahin na lang ninyo mamaya.
Walang magbubukas.
Nangyari sa'yo?
Ha? Mauubos ang oras.
Ati ko muna.
Wait ko. Tugma ba?
Eh, po yung ginawa ko.
Sinabi mo eh, malakas ka sa akin, Ustad eh.
Namimiss lang kita.
Oh, dumating na si Ustad.
Advance kayo?
Adik ko yun eh.
May ano, advance.
Sabihin mo lang bro, pag kailangan mo ng backup, babalikan natin, hindi tayo sorry.
Ano ang hinihintay ko eh.
Kaya ako di tumawag ng backup kasi kaya ko namang saluhin eh.
Hindi tayo sorry.
Kung hindi ko kaya saluhin, Ustad, di tatawag ako backup na, Ustad.
Oh.
Kung nasasaktan na ako, teka, tatawag ko lang backup.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kaya lang, wala eh.
Bago umalis, bigyan ko muna kayo ng ano.
Ano yun? Ano yung, ano yung backup? Soft, soft copy o hard copy?
Isuserve lang dito yung almusal niyo. Serve lang dito yung almusal niyo para hindi na kayo magutom.
Hindi, umuso na natin.
Yung advance na backup para may estudyante doon.
Sumu, sumu.